Welcome to Henry Ka Engie T V.
Yun. Sakto-sakto lang yung ano, umikot ako, hindi ako pumarking. Kung nag-parking, ha? Buti hindi ako nag-parking. Kung nag-parking ako, magbabayad pa ako ng parking. Sakto, pag-ikot ko, basta ako na ikot. Sakto-sakto lang. Mabilis yun, ano? Oy. Tama. Oh. Sira na yung buto. Okay. Oh, ay, dami. Dami.
¿Qué pasa? Soy mucho. Isang, isang ano pala eh. Ay, mama, bisa. Nababa na po namin lahat ng gamit na. Sobra ba yung gamit? Okay na. Baba natin yung mga gamit nga naman. Eh, isaka natin. Ayun yung mga bata. Ayun yung mga gamit. Dami. Talian nila yung bawat uh, maleta. Pinapalagyan ng palatandaan. Ay sa... Iwain pa natin! Kulang pa! Ito lang, wow. <clears throat> Yan, naayos na po yung mga bagahe. Nilagyan ng mga palatandaan, tinalian ng mga tela. Tela brown. Para, ayun. Para may palatandaan sila. Masarap sa Pilipinas o sa Africa?
I don't know.
Ah, di ba alam bakit?
I don't know.
I don't, you don't know. You don't know.
Yeah.
Mas masarap sa Pilipinas.
Hindi ko alam.
Ah? Ingat, ingat. Ingat.
No mira que te en el canal.
Ingat. Baba ko na sila. Nahatid ko na sila doon. Ngayon po eh, pababa na tayo ng airport, ng departure. Ikot po tayo. Doon po tayo gagawin sa Sukat. Doon tayo ikot. Doon tayo maghanap ng biyahe. Pauwi. Pauwi na Pampanga, Nueva Ecija or Bulacan. Ayan nga po. <clears throat> Bali na po, tinanong ko yung bata kanina, kung tinanong ko sa kanya, kung saan daw masarap, kung saan masarap. Ah, hindi raw niya alam. <laughs> Saan masarap. Pero isa, nung una tinanong ko, sabi niya, mas gusto raw niya sa Pilipinas. Eh isa, yung huling tinanong ko, hindi raw niya alam kung saan niya, kung saan masarap. <laughs> Mga bata, nakakatawa sila. Ayun nga po, sige po, hanggang dito lang po yung vlog ko. At uh, ayun po, naihatid ko po yung Matinga family. Kasama si Ruel, yung pinsan ko. Mahatid namin sila sa Terminal three. Yan, iwanan pa sila Ruel doon. Yan, yung magche-check-in pa yon. Bali, mamaya pa sila. Baka gagabi, gabi pa makakauwi yun. Antayin nilang makasakay ng aeroplano yun. Ganun po yun. Ah, sige po, hanggang dito po muna yung vlog ngayong araw na to. Maraming salamat po. Sana po eh, sa mga kapanood nito, ay mag-subscribe po kayo sa akin para patuloy po ako na makapag-content. Na, yun nga po. Maraming maraming salamat po. Ka Engie T V po. Salamat po. Ingat po.